Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nakalive nga noon si Kuya Roel at kasama niya rin si Miss Reychelle. Dinalaw niya kasing muli si Miss Reychelle sa kanilang bahay. Nung nag-live sila ay kinakamusta nila ang kanilang mga fans at tinatanong lamang din sila ng kanilang mga fans tungkol sa mga latest na nangyayari sa kanila. Habang nagkikwentuhan naman si Kuya Roel at Miss Reychelle kasama ang kanilang mga viewers at subscribers, ay bigla naman nilang napag-usapan ang first meet nila ni Kuya Roel. Tawang-tawa naman si Miss Reychelle sapagkat ang dami niyang naaalala. Naalala niya daw nung pagsubo daw ng ice cream ni Kuya Roel na nakanguso kaya pinagtatawanan niya ito. Pagtapos naman ay pinag-usapan din nila ang mga unang chat ni Kuya Roel at sinabi nga ni Miss Reychelle na ang Jejemon daw.
Daw mag-reaction kayo sa mga vlogs niyo sa serye. Siguro matatawa kayong dalawa i-content niyo langga.
Ay, oo nga.
Langga man, yung pinakaunang content.
Mag-reaction ka ga kasi marami akong comment sa'yo.
<laughs> Ah!
Gusto ko mag-comment.
Ano reaction? Oo, aga. Bigla kasi akong tinawag nun. Ay, hindi no. Yung wala man talaga sa plano yun.
Ga, ano yun? Kinausap ka na about doon?
Wala. Sumama lang ako kasi nga ano, nagpa-vlog si Kalingap Rab dito.
Tapos,
Sumama lang ako kasi nga schedule ko yun. And then, oo, tapos nung ni-interview ka pinakauna, 'di ba?
schedule mo sumama.
I mean, hindi siya pinakauna, yung first time kong sumama.
Yung naka-red ka.
And then naka-red the jacket ako and then tumitingin lang ako sa labas, pinapanood ko lang kayo. Umiiyak ka nun, tapos pinapakita niyo.
Umiiyak ako?
Umiiyak ka nun? Umiiyak ka nun, 'di ba? Or hindi?
Hindi ako umiyak noon.
Umiiyak ka nun, mukha kang umiiyak. Ah, so hindi pala.
Yung ano, yung nakipagkamay ka?
Oo, yung pinakauna.
Ay, hindi. Hindi ako umiyak noon.
Hindi ka umiyak nun?
Yung una, oo, nag-iyak ako.
Ah, ay oo. So ayun, Tapos bigla akong tinawag ni Kalingap Rab, ni Insan Rab.
Ano message mo daw?
<laughs>
Nagulat ako kung sino yung tinawag.
Grabe ka man. <laughs>
Sabi ko, may ano.
<laughs> Grabe yun siya, no?
Sabi ko, tao.
Judgmental yan. <laughs> Tao. <laughs> Ang tawag mo sa akin, ang bira ka. <laughs> Ano po, wala lang, na ano lang ako, na-amaze ako kasi ako yung tinawag, di ba?
Ba't ka na-amaze?
Na-amaze ako <laughs> kasi nga, ito, nakipagkamay ako.
Magic?
Tapos, ano, wala lang. Wala lang yun sa akin kasi nag-share lang din ako ng ano ko nun. Bali nagbigay ako ng payo sa kanila. And then, di ko na alam, nung next balik namin, doon na nag-start.
Yung ano, yung nagbigay ka ng ano, nagbigay ka ng, inabot mo yung mga LV.
Ay, second ko na. Ivy Akap, salamat po. Ng ano, yung mga LV, oh, Louis Vuitton, ng mga pinadala ni ano, ni Ma'am Lynn Moore. Lynn Moore yun, no? Ay, Lynn Moore ba yun?
Tsaka bakit alam ang Facebook account ko?
Ha?
Sabi mo kasi, ay alam ko na yung messenger niya.
Ay, siya, alam ko na.
Bakit alam mo ang messenger ko nun? Bakit alam mo yung pangalan ko? Yung
Hindi, na-check ko lang. Dumaan lang sa ano, newsfeed.
dumaan?
Oo, sa friend request. Ay, sa friend request. Sa, wala, sa newsfeed. Reychelle Morales. Pero, ayan na yun.
Hey, <laughs> bakit mo alam?
<laughs> Hindi ko nakikita dito. Pero ano, anong stalker?
Stalker. <laughs>
<laughs> Hindi, ano lang, na-curious lang.
Stalker yarn.
Curious kung,
Ba't ka nag-curious?
wala. Wala lang kung ano ba.
Mukha ba akong may tinatago?
Hindi lang, na-curious ako kung ano ba, sino ka ba?
Kung ano?
Eh, sino ka ba? <laughs> Hindi, wala lang. Basta lang ga. Yan yun.
<laughs> Hindi, gusto ko malaman.
<laughs> Hindi man.
Bakit mo nalaman ang Facebook account ko? Eh, hindi mo naman alam yung buong pangalan ko.
Hindi, di ba fake man yata yung na-add ko?
Anong fake?
Binunyag din ni Miss Reychelle sa mga nanonood na si Kuya Roel pala ang unang nag-chat sa kanya. Lagi nga daw itong nag-good morning sa kanya at nagkikwento. Kaya tawang-tawa din si Miss Reychelle sapagkat nung una, hindi niya masyadong pinapansin nun si Kuya Roel. Kaya nga daw panay chat si Kuya Roel sa kanya at minsan ay hindi niya nire-replyan. Pag hindi niya naman daw na-replyan si Kuya Roel, ay tawang-tawa siya sapagkat nagchat talaga si Kuya Roel at sinasabi na, "Hala, bakit di ka na nagre-reply?" Grabe at pinagtawanan nga ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang mga ginagawa nila noon. Tawang-tawa nga din si Kuya Roel sapagkat ang jejemon niya daw pala dati.
Pagkatapos naman nito ay inaasar pa nga ni Miss Reychelle si Kuya Roel. Tinatanggi naman ni Kuya Roel na palagi daw siyang nag-good morning kay Miss Reychelle. Kaya sabi naman ni Miss Reychelle ay ipapakita niya na lamang sa mga viewers at magbabackreads siya sa kanilang chat nang sa ganon ay mapatunayan niya na palagi daw talaga siyang chinachat ni Kuya Roel dati at ito pa ang laging nag-good morning sa kanya. Natawa naman si Miss Reychelle nang biglang bawiin ni Kuya Roel at sinabi na huwag nang ipakita sapagkat halata nga na nagpapabebe lamang si Kuya Roel at ayaw niya lang malaman ng iba na sweet siya kay Miss Reychelle. Grabe at ibang level na talaga ang kaswitan ng dalawang ito. Pagkatapos naman nito ay nagsabi din ng kanilang mga fans na si Miss Reychelle naman daw ang mag-live. Grabe at ibang level na talaga ang koneksyon nila sa isa't isa at palagi niyang binibisita si Miss Reychelle at palagi na silang nagbobonding. Talagang halata nga na mahal na mahal na rin nila ang isa't isa.
Fake. So, fake pala ako, ganon.
Ay, ikaw yun? Ay, ikaw pala yun, ikaw pala yun.
Tapos nung in-accept ko, ano nga yung chat mo? Eh, sa pag-accept, yung iba, kahit hindi na sila mag-thank you, hinahayaan nila. Tapos, nung nag-reply ako, walang anong po.
Hindi, kasi ibang tao yun.
Tapos, <laughs>
Ako ibang tao man ako, pero part kasi ikaw ng Kalingap, beneficiary.
Butog ka na naman.
<chuckles> Anong buto?
Ay,
Hindi, kasi special yung halimbawa yung special na ano, <chuckles> hindi siya child yun.
special.
<laughs> Yung halimbawa, beneficiary ng Team Kalingap, tapos pag-check ko sa ano niya, tataas ng followers ganyan.
Tapos ng followers ko dyan.
Pati sa ano, sikat na sikat pala ito. So, it's an honor 'no na makilala ko isang Reychelle Morales. So, ayun ang nangyari.
No.
Dun nag-start.
Kaya pala, laging may good morning. Good morning! <laughs>
Na good morning ba ako?
Ay, hindi! Gusto mo balikan ko pa?
Ah, 'wag na.
<laughs>
Next time na lang yung tayong dalawa lang.
Good morning, sabi ko, good morning. Tapos kapag na-replyan, ba't di ka na nagre-reply?
Bihira man, Jejemon.
<laughs>
<chuckles>
Ay, bukas pala, sabi ni Kalingap Rab, may vlog.
Sabi ko, eh, ba't ganyan yung boses? <laughs>
Hindi, nilalagyan ko lang ng ano.
Hoy, ma! Teka lang diyan, ma. Bless, ma.
Bless ma. <laughs> Ang mukha nito. <laughs> Uy!
Good morning!
Na good morning ba ako?
Ay, hindi, hindi. Oops.
Ikaw naman langga mag-live, loki na si Dodong.
Ay, tapos ka na dyan? Ano?
Naluluki na ako kay Langga. Sige po, babay na po sa inyo. God bless. Ingat kayo palagi.
Gar, magre-reaction ka ba doon?
Gay, ikaw daw. Tara.
Sama mo ako pag nag-reaction ka.
Tayong dalawa. Tayong dalawa.
Sama mo ako pag nag-reaction ka kasi marami akong comment about sa
About sa...
ano, sa'yo.
Grabe ka man.
Yung mga ano mo dun, mga linyahan mo, yung itsura mo dun.
<laughs>
Gusto ko lang purihin.
Purihin o pagtawanan?
<laughs> Hindi ah!
<laughs> Uy, tumatawa.
Grabe ka naman.
Tumatawa ka na nga dito.
Hindi, na-appreciate ko kaya yung effort mo.
Ah, sige po.
Yung kumain ka ng ice cream tapos naamusan ka.
Saan yun? Ay, doon sa ano? Sa park.
<laughs>
Central Plaza.
Anong Cinderella Plus?
Central Plaza? Eh, bungol.
Bungo.
Laga, ikaw na daw mag-live ga. Bye-bye po, God bless.
Bakit ako?
Oo. Yan.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!